Ayan mga KaBesfren, tara samahan nyo kami at dadalawin natin yung kinargahan natin dito sa Barangay Palusapis, sa City of Muñoz. Ayan, big shoutout po sa inyo mga KaBesfren. Ayan yung mga KaBesfren natin sa bukid. Ayan, big shoutout sa inyo mga KaBesfren.
Sana all.
Ayan, bali pupuntahan po natin, sisilipin po natin yung alaga ni Sir na nilaglagan natin dito sa malapit lang po sa ating area para makita po natin kung ano po yung dapat nilang gawin sa susunod na hakbang nila mga KaBesfren. Ayan, bali 2 to 3 inches po yan ang nilaglag natin mga KaBesfren. Bali nakaisang sorting pa nga lang po tayo dyan. Bali sisilipin na po natin para kung sakali po na may makita tayo na malalaki na eh, papasorting na po natin sa kanila mga KaBesfren. At kung di po nila maharap at wala naman po tayong gagawin mga KaBesfren, eh, tayo na po ang magsusorting dyan para maganda po yung kitain ni Sir sa kanyang alaga. Ayan, sa mga nakakapanood po ng aming mga video, ayan, big shoutout po sa inyo. Lalong-lalo na po yung mga naging customer namin dito sa Nueva Ecija. Diyan po sa Gawing Pangasinan, diyan po sa Ilocos, diyan po sa Isabela. At diyan po sa mga taga-Abra po. Ayan, big shoutout po sa inyo sa mga taga-Abra po na kumukuha po sa amin ng mga good quality fingerlings. Ayan, thank you po ng marami at salamat po sa tiwala mga KaBesfren at makakaasa po kayo na mga good quality fingerlings ang ibibigay po namin sa inyo pag kayo po ay pumick up dito po sa amin mga KaBesfren. Ayan, bali malapit na nga po tayo sa area mga KaBesfren. Ayan, big shoutout nga po pala sa mga OFW na nakakapanood ng aming mga video. Ayan, thank you po ng marami mga sir, ma'am. Ayan, ingat po kayo dyan palagi mga KaBesfren.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
At yan na nga po mga KaBesfren, dyan na nga po tayo sa area. Bali, sisilipin lang po natin mga KaBesfren para makita po natin kung gaano na po siya kalalaki. Ayan, bali sa 4 na buwan po, makaka-harvest po dyan si sir. At nakita niyo naman po yung fish pond ni sir, bagong hukay po. Ayan, napakaganda po ng area mga KaBesfren. Ayan, pagka magkakarga kayo mga KaBesfren sa mga baguhan, kailangan po malinis yung kakargahan natin. Bago tayo magkarga, linisin po muna natin mabuti yung fish pond para hindi po magkaroon ng aberya o magkaroon po ng problema mga KaBesfren. Ayan, katulad po niya, no? Ganyan po kalinis. Ayan, kung bagong hukay naman po mga KaBesfren, eh, mas maganda po na sabuyan nyo na po agad ng asin at saka po pataba para magkaroon po siya agad ng lumot sa ilalim mga KaBesfren, para may kakainin po yung mga fingerlings na ilalaglag natin kung sakali po na dumating na sila agad-agad mga KaBesfren.
Ayan, sa mga gusto pong umorder na mga good quality fingerlings, mapatilapia po yan o mapahito. Ayan, mag-PM lang po kayo sa akin mga KaBesfren at bibigyan ko po kayo ng mga quality ng mga pang-alaga nyo mga KaBesfren. Ayan, sa Sabado po, nandyan po tayo sa Tarlac at may umorder po sa atin ng lambat dyan sa gawing Tarlac. Ayan, salamat sir sa tiwala at ipapaliwanag po namin sa inyo kung paano siya gamitin. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.